And guys, isang magandang magandang umaga na naman sa ating lahat, mga kabukid at katropa. Bali, ngayong umaga, puntahan ko po yung isa akong alaga doon kasi dinala ko siya doon sa may puno na yun. Yan. Meron kasi doon kapal na damo. Doon ko nilagay yung payat. Si Putol. Tara, puntahan natin. Tapos ngayong araw, si Tuni. Hoy! Huwag tumakbo! Moana! Ay, putik na aso ito. <laughs> Ang tawag doon. Si Tuni naman ay mag-aabono ngayon. Si Jimboy naman andun sa baba. Siya po ay naghuhulip. Kasi yung mga sa babang parte ng tinaniman ng palay, kinuhol. Kasi naging maulan po nitong mga nakaraang araw. Up! Tayo. Yan. Ito tayo sa baba. Yan. Tayo sa baba. Yan. Pasensya na po, malikot ang camera kasi baka mahulog ako sa pilapil. Ang tataas pa naman. Ayan. Medyo madamo na ang mga gilid. Yan. Ito. Ito po, kagaya nito, oh. Halos wala. Naubos ng kuhol. Kahit po na-sprayan na nung sa kuhol, eh, nagkaroon pa rin ng madaming kinakain gawa ng nung nakaraan, nung ano, malakas ang ulan. Mga nabuhay po yung iba nung nakatago sa ilalim. Kaya, si parang Imboy,
Ulit daw ito, tanim nga ang ginagawa dito.
tanim na ba? <laughs> Hindi na daw po hulip, tanim.
Ba, oh.
Ubos nga, gawa nga di ba nagtag-ulan nung nakaraan? Ayan.
Tanim, hindi hulip.
<laughs> Tanim na. Ayan po, si parang Imboy.
Oh. Ilang banos na ako daw? Tatlong banos na.
Si parang Imboy ay naghuhulip. Este, nagtatanim daw siya. Hindi daw hulip yon. Dito po kasi sa part na ito sa baba. Hoy! Putik!
Yung tanim ko.
Huwag kang tumakbo, Ana! Ayan. <laughs> Ang kulit ng asong to. Gusto niya sa ano eh, malamig. Pag binabanas na gulong sa putik. Moana! Ayan, lalo na po itong isang ito. Malakas kasi dito ang tubig. Ang tabi maskara, buti pa si maskara, behave. Si Moana eh.
Ito si Putol. Ililipat natin. Putol? Nagsabid ka ba? Dito kasi ay makapal ang damo. Kaya dito ko siya inilagay kahapon. Ayan po. Ilipat lang natin siya. At pumunta pa ako sa ibang mga alaga. Ayan. Again, kay Sakura tayo. Ayan. Sumabid siya. So, kailangan natin tanggalin to. Ay, oh, Sakura, ano ba yan? Huwag mo ako dadampan, ha? Ayan. Oh. Ayan. Okay, kalasin na natin yung tali at ilipat na natin. Ayan, nandito na po tayo kay Inahin. Ayan siya. Sabid-sabid. Ayan yung tali niya. <laughs> Kakalasin ko po. Ayan, pinainom ko po muna yung inahin. Kasi kahapon hindi ko siya napainom. Kaya ngayon, kasi siya ay merong pinapadede. Kailangan niya uminom. Uhaw siya, oh. Ayan, andito na po tayo kay Bibi Bip. Si Bibi Bip naman po ang ating ililipat. Ayan na, ganyan yan, no. Yan. <laughs> Nagagalit. Bip. Okay, ngayon naman po, magdidilig kami ng mga tanim naming rambutan at kalamansi. Ito. Yung tubig namin. Pandilig. Labo. Kasi nilalabo ni Moana. Naglalangoy sa taas ng kinukuhanan ng tubig. Okay lang labo yan kasi sa halaman lang yan. Ayan. May dala po isang timba. Ayan. Ayan. Kasi may bakod. Ayun, dinidilig niya yung isang kalamansi doon. Ito naman, para dito sa isang rambutan. Ayan. Sabit ko nga yung aking camera dito sa bakod. Ayan. Ayan. Hindi kaya malaglag. Okay, ilipan natin to. Yeah! Okay, lusot tayo sa Yun. Diligan natin ang rambutan. Ang bilis tumubo ng damo. Ayan. Next week. Maanuhan. Matabasan. Ano ito na? Pakharang. Oo nga. Maliit pa. Ay, salin-salin natin. Para ano. Ayan. Po si Moana. Hindi napapagod. Takbo ng takbo. Ayan, Moana. Si Moana. Okay. Bali, didiligan po namin yung 8 rambutan. Anak yung tubig, oh. 8 rambutan at 7 kalamansi. Kasi hindi po namin naitanim yung ibang pananim, nasa bahay pa. Utay-utay pa, isa-isa lang. 5, mga paraan. Tapos, didiligan ko din po yung mga tinanim kong saging na Tordan, Lakatan at Senyorita. Ay, bakit naman nakahawak ang kamay ko sa mismong lens ng camera? Wala, oh, sige, play-play na. Okay, igib po ulit kami at magdidilig. Ayan po si Dustin. May didiligan po siya daw dalawa. Ngayon naman, didiligan ko po ito ang tinanim ko 3 saging dito. Para talagang sure siya na mabubuhay. Yan. Diligan natin ang senyorita. Para at least malamig. Silang kasi yung saging na yan eh. At lakatan. Diligan natin. Yan. Yan. Yan.
Ulit ko. Diyan. Ulit tayo ng tubig. Ayun na si Mama. Dumating na rin si Mama. Ayan si Moana. <laughs> Moana! Binabanas kasi siya. Kaya siya ay naliligo sa bangbang. Putikin. Guys, mag-aalas 10 na. Punta muna tayo sa kubo para magmerienda. Andun sila sa kubo. Okay? Let's go sa kubo. Tut. Loh, mag-iba sa akin ng pila-pila. Laki ko pa naman. Ay. Kulit ni Moana. Hindi ko na sasama si Moana. Ah. Mga kulit.
Ay, hindi naman tayo magkaibigan tutsi nga.
Nagkababag kayo.
Kasama ni Jimboy ang kanyang Jusawa Nes at Junakis. Oh, yan ang astig na asawa. <laughs> Si Dustin, magbubuko daw siya. Anak, ayusin mo ang pagkuha. Babagsak yan dito. Moana! Wala nang ginawa akong dito malun ay ah. May makuha ka kaya? Nak! Hayaku! Pali-pali. Buko nga kaya yan? Dadan! Dadan! Laksan mo pa. Ayun, isa pa. Dadan!
Ah, puta! Ano yan? May pukyut.
Nag-aabono si Tuni.
Ah, simperta ba?
Ba't walang pwersa? Eh,
Siyempre, kinakapit ko rin yung paa ko. Ang dulas-dulas ng bubong eh.
op, isa lang malakas yung talsik yan. <laughs> Dan! Tanan! Tanan, tanan, tan. Nalalambot na yung nagkukuha ang buko. Ayan, nakadalawa na po si Das ng buko. Fresh from the tree. Fresh from the coconut tree. Coconut nut is a giant nut. <laughs> While Tony is so busy mag sabog ng abono. Sa panak, kulang pa yan. Sarap ng sabaw. Okay, ayan. Desidido talaga siyang maubos yung isang buwig ng buko. Hindi siya tumitigil. Ha, ala, puro sugat na yon. Kailangan kunin mo na yon. Dapat nga yung inipang susungkit. Yung puno! Yung inaano mo, yung puno. Ay, hindi. Lilipad pa yung sombrero. Ayan, nakakuha na si Das. Nakuha pa siya sa taas. Dito. <laughs> Dalawa. Magbubuko kami. Ayan. Dalawa na lang. Ayun na po ulit yung isa. Magbubuko. Yung tubig eh. Kasi nagbuko siya ng buka.
Bubuko tayo. Juice.
Rice cake.
Ay, anak. Ano yan? Lagi na, malilipad lagi ng hangin. Ay, gagawa tayo ng sandok. Kung may laman, ha? Natin alam kung may laman ba talaga yan. Ay, dyan mo na. Gusto mo mataga. Parang wala pang laman gaano. Ah, manipis pa lang. Ito, ay, ano. Fresh buko.
Mm. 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 Ba't ubos na ang tubig niyo?
Manipis.
Kaya malaubos pa yun.
Kaya nga, malambot pa.
Ano, tapos na?
What?
Ha?
Ah, manipis pa ang laman.
Ilan sako pa? At kalahati ba? Ba. Ito, nako.
Ito po ang masarap na buko. No!
Alin?
Manipis pa ang laman. Juice lang talaga siya.
Nasa sako isa?
Gusto niya, oh. Itong isa, boy. Medyo manipis pa yung laman. Manipis pa siya.
Kamo, ibababa naman kita, anak. Sa akin lang muna yan.
Ito.
Yan.
Tapos, ang galing yung mga okra mong dala.
Kay Lola.
Sa?
Mm.
Okay. Kukuha tayo ngayon ng puso dahil tayo magkakare-kare. At saka mag-aadobo ng puso. Ng saba.
Ayan yung puso. Ang daladay. Oo. Ano ba ang talim nito? Parang baliktad. Wait lang. Try ko nga ganun. Ang haba kasi ng panungkit. Eh, ayun lang yung kanyang. Walang dulo dahon. Ah, dito pala. My God, nadadali yung bunga. Ay! Sure na yan! Kuha yung puso na sa... Kuha na. Yan. Gusto daw po niya magluto ng kare-kare. Nadali yung ibang bunga. Ayan guys. May isa pa tayong kukunin na puso. Andito. Yan. Ayan. Eto po. Yan, isa pa yan. Alam ko nga dalawa yan eh.
One eternity later.
Okay na to, dalawa. Pero may isa pa dun oh. Ayun, uwi na daw po siya. Kasi may dala na siyang puso. <laughs> Hindi ko na makuha yung isa. Ayan guys, habang umuwi na si Dustin, yung aking anak, paiwan pa ako dito kasi maghuhukay muna ulit ako. Kasi itataniman ko ulit ng saging. Para mamaya, pagbalik ko sa hapon, ilalagay ko na lang siya. Maghuhukay muna ako ng dalawa. Dito at saka dun sa kabila. Dun sa pinagdiligan ko kanina. Sa malayo. So, paano? Bye-bye na. See you on my next video. Pa-watch naman po and pa-like, subscribe. Marami pong salamat. Have a nice day and God bless. Thank you.